May takot ka ba sa Diyos? Sa panahon natin ngayon, hindi na masyadong pinag-uusapan yan, di ba? Kung titingnan mo ang behavior ng maraming tao ngayon, makikita mo na marami nang walang takot sa Diyos. Siyempre, hindi horror yung pinag-uusapan natin, ha? Ibang takot ito. Ito yung holy fear of God. Yung banal na pagkatakot sa Diyos. Ibig sabihin nito, conscious ka na may Diyos na nakakakita sa bawat kilos mo, na nakakadinig sa bawat sinasabi mo, at nakakaalam sa bawat iniisip mo. At conscious ka na hindi gumawa ng bagay na magva-violate sa will niya. O, di ba wala na masyadong ganyan? Marami ngayon either hindi naniniwala sa Diyos o walang pakialam kung nakatingin ba ang Diyos o hindi. Walang regard sa consequences ng mga maling gawa. Kaya maraming tao ngayon, ay gagawin lang ang gusto nilang gawin, tama man o mali. So ang pinakamalaking influence sa behavior ng maraming tao ngayon ay hindi na fear of God, kundi yung desire for more and more money. Kaya wala nang pakialam kung galing ba sa corruption o galing sa illegal na paraan o sa pandaraya ng tao ang kanilang yaman. O kaya yung desire for pleasure. Gusto lagi magpakasarap sa buhay, laging enjoy, laging sinasatisfy ang mga baser instincts nila. Walang pakialam kung ito ba ay maayos sa mata ng Diyos. O kaya yung desire na laging mauna o makalamang sa kapwa. Gagawin ang lahat para lagi siyang on top, laging number one, laging panalo. Walang pakundangan kung mandaya o magsinungaling o manlamang o manggipit ng ibang tao. Makuha lang ang gusto. Alam niyo, pwedeng yumaman sa ganitong paraan. Pwedeng masatisfy mo ang lahat ng desires mo. Pwede ka maging lamang sa lahat ng tao, sa lahat ng bagay. At mae-enjoy mo yan lahat. But only for a time. Alam ng Diyos ang lahat ng ginagawa mo. Walang sikreto na hindi lantad sa Kanya. At may consequences ang lahat ng ginagawa natin, tama man o mali. At kaawaan ka sa mga buktot o evil na ginagawa mo. Kung naniniwala kang may Diyos, magkakaroon ka ng holy fear o banal na pagkatakot sa Kanya. Pag conscious ka lagi sa presence ng Diyos sa buhay mo, sisikapin mo na laging gawin ang tama at mabuti. At alam mo, may blessing ang lahat ng yan.
The reward for humility and fear of the Lord is riches and honor and life. May nag-aabang na mayamang biyaya ang Diyos para sa sino mang may takot sa Kanya. Pray tayo. Lord, turuan mo po ako na maging laging conscious sa presence mo. Bigyan mo ako ng banal na pagkatakot sa iyo. Nang sa gayon ay makaiwas ako sa masamang gawa at magsikap ako na laging gumawa ng mabuti para sa iyong kadakilaan at kapurihan. Ito ang aking dalangin sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Kung kayo po ay nakiisa sa panalangin na yan, mag-iwan po kayo ng comment at makipag-ugnayan po kami sa inyo.